Ano sir, promo po namin, tapat sa'yo sticker plus value card po.
Ayan o, dito ako sa Petron. Anong Petron to, sir?
Philcoa.
Philcoa. Ayan, legit ha. Basta ano yung condition, sir?
5 pesos per liter yung discount natin.
Okay. 5 pesos. Basta merong
Sticker tsaka value card.
tapat sa'yo at saka value card.
Value card.
Ayan o.
Value card.
Full tank yan. 5 pesos discount.
Mag-reflect po kaagad sa resibo yan.
Ah, talaga?
Opo.
Automatic na yan?
Automatic.
Ah, galing ah. Kaya full tank tayo dito, guys. Ayan guys, oh, dito na tayo sa Petron. Tingnan natin kung legit. Ayun nga.
Ano sir, promo po namin, tapat sa'yo sticker plus value card po.
Ah, okay, so legit yan.
Opo, basta po may sticker po.
Ayun, kasi magpapagas ako eh, yun oh. 5 pesos.
Opo, less per liter po. Basta may sticker kayo sir sa likod.
Okay, thank you. At saka value card.
Basta value card.
Ayan ah. Yun oh. Tapat sa'yo. Ayan oh, dito ako sa Petron. Anong Petron to, sir?
Philcoa.
Philcoa. Ayan, legit ah. Basta ano yung condition, sir?
5 pesos per liter yung discount natin.
Okay. 5 pesos. Basta merong
Sticker tsaka value card.
tapat sa'yo at saka value card.
Value card.
Ayan oh.
Value card.
Full tank yan. 5 pesos discount.
Reflect po kaagad sa resibo yan.
Ah, talaga?
Opo.
Automatic na yan?
Automatic.
Ah, galing ah. Kaya full tank tayo dito, guys. Sa Petron. Ayan oh. So, automatic lang. Full tank na. Oh. Ayan yung bill natin. Kasi may laman pa ako eh. May tira pa eh. Full tank. Ito na guys yung after discount to. Legit nga. Ito yung wala, 2596. Pag may discount, 2365. Ayan guys, legit nga yung 5 pesos discount nila per liter. So ang bill natin is 2596.44 less 5 pesos per liter. So 2365.44 na lang. Ayan o. Basta meron kang value card at saka yung tapat sa'yo sticker. Ayan o. Ayan. Ayan yung kanilang promotion ng Petron. Tapat sa'yo sticker squad. 5 pesos per liter. Legit nga. So ano pa hinihintay nyo mga lods? Tara na. Tapos na tayo magpa-full tank.